Vote on motion. Let us not make the investigation personal. Let us all work together so that in the twenty twenty-six budget, while we are ongoing the deliberation, let us identify yung mga singit na flood control projects, yung mga cat's eye na nandiyan pa rin at hindi pa rin natatanggal. Let us do our job by putting a permanent seal to to all these anomalous things. With that
Okay, maraming maraming araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. Nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Eto mga kababayan, pag-usapan natin Congressman Benny Abante at Congressman Janette Garin. Huli ang pagbabayad utang. Oh, eto mga kababayan, stay tuned kayo hanggang sa huli ha, kasi ito may na-discovery tayo. Kanina nga nagkaroon ng hearing dito sa House of Representatives. Kunwari, uh, sincere silang uh, hanapin yung kasagutan dito sa mga nangyayaring issue sa flood control projects at corruption, mga kababayan ha. Pero of course, ito nga, may nahuli tayo. Uh, nakuha, nahuli tayong impormasyon na ito or nakikitang impormasyon dito na itong ginagawa ni Congressman Abante at Janette Garin ay mukhang pagbabayad utang. Kasi nga mga kababayan, kahit nagmumukhang tanga, nagmumukhang gago, nagmumukhang bobo na sila mga kababayan, ay patuloy pa rin. Basta't makapagbayad utang lamang. Okay, eto, hindi na natin patatagalin mga kababayan. Ito nga ha, uh, stay tuned kayo. Okay, naka-speed up ito mga kababayan. Kinuha lang natin ito sa uh, Facebook page ng House of Representatives kasi yung sa YouTube channel ng mga kababayan, ang pangit ng audio. Kasing mukha ko. Yung pangit, ha? Oh, kasi kaya nga uh, nag-filter tayo mga kababayan kasi pangit yung pagmumukha natin. Ito, play na natin mga kababayan. Oh, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, play na natin mga kababayan. Itong parte na ito lang ha.
Please proceed.
Okay. So nagsisimula po ito sa Engineering District at pagkatapos po ito ay pinapadala sa mga regional offices for consolidation.
That's correct. That is correct, Your Honor.
Pagkatapos po ay pinadala to sa central office, uh, particularly sa planning office ng Department of Public Works.
That's correct, Your Honor. That's correct, Your Honor.
Ito ay tinanong patungkol sa kung proseso mga kababayan na kung paano naipasok yung isang proyekto dyan sa National Expenditures Program. Okay, tinanong dito si Bonoan kung ano nga proseso. Okay, so para lang linawin lang natin.
Consolidate po ito including all the regional offices and central offices uh, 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 expenditures program. Tama po?
Yes, yes, correct.
Pagkatapos po ito ay padadala sa D B M.
That's correct, Your Honor.
At ang D B M po ang magko-consolidate nito. At ito po ay ipapasa sa Office of the President at aprobahan ng gabinete.
Tama po, Your Honor.
Dito po nabubuo yung National Expenditures Program.
Tama po, Your Honor.
Pagkatapos po, ito po ay padadala sa Kongreso, sa House of Representatives. Tama po.
Tama po, Your Honor.
At uh, ito po ay magiging General Appropriations Bill, G A B.
Tama po, Your
At uh, Uh, magkakaroon po ng mga hearings at magkakaroon po ng mga uh, amendments, uh, errata. Tama po, no? Uh, based on consultation with representatives, uh, based on consultation with the Committee on Appropriations.
Tama po, Your Honor.
Tama po yon.
Tama po, Your Honor.
At pagkatapos po, ito ay uh, uh, aprubahan on second reading.
Tama po, Your Honor.
At dito na po magtatapos ang papel ng Department of Public Works and Highways at ng D B M. Tama po.
Tama po, Your Honor, sa House of Representatives.
Uh, pagkatapos po, merong pag na-aproba ng se- na sa second reading, meron pong small committee, ang Committee on Appropriations, para po pag-aralan yung mga individual amendments ng mga representatives. Tama po ba sa, uh, sa inyong pagkakaalam?
Tama po, Your Honor.
At pagka ito po ay naaprubahan on second and third reading, ito po ay padadala sa Senado.
Tama po.
At magkakaroon po tayo ng BICAM. At yung BICAM po ang uh, siya po mag, uh, uh, mag magpa-finalize kung ano man mga amendments uh, on, na pag-aagrihan ng both representatives of the House of Representatives and the Senate. Tama po.
Tama po, Your Honor.
Uh, noong twenty twenty-three, twenty twenty-four at twenty twenty-five budget, uh, nagkaroon po ng malaking pagbabago mula sa budget ng D P W H na isinabmit nyo sa Kongreso. Tama po ba yon?
Tama po, Your Honor.
Uh, kung matatandaan nyo po, gaano po kalaki yung mga pagbabago na ito? As, oh, dito na lang po tayo mag-concentrate sa twenty twenty-five budget. Magkano po yung pinopose nyo at magkano yung naaprubahan na budget ng D P W H?
Ang natatandaan ko po, Your Honor, uh, the uh, National Expenditure Program ng uh, D P W H for twenty twenty-five was at uh, level of uh, nine hundred billion. What came out of the General Appropriations Act is uh, one point zero eight eight billion, Your Honor.
Meaning, gaano po kalaki ang nadagdag?
Trillion. one point zero eight eight trillion, Your Honor.
Gaano po kalaki ang nadagdag?
Ang naidagdag is uh, one hundred, one hundred eighty-eight billion, Your Honor.
At sa nadagdag po na one hundred eighty-eight billion, ito po yung mga infrastructure projects, tama po?
That's correct, Your Honor.
Sa pagkakaalam nyo, saan kumuha ng mga program of works? Pa- Paano nakapagdagdag ang House of Representatives at ang Senate dito sa mga proyekto na ito? Galing po ba ito sa D P W H, yung mga programa na ito?
Ayan ay hindi, hindi maliwanag po, Your Honor. Um,
So ito po ay ay ginawa ng BICAM without your knowledge.
wala po.
So makakapag, uh, uh, makakaalam lang po ng mga insertion na ito ay uh, particularly yung BICAM, the Senate Committee on Finance and the uh, Committee on Appropriations of the House of Representatives. Tama po ba yun?
Well, as far as we know, Your Honor, that will be the product of the, the, the uh, BICAM, Bicameral Conference Committee, Your Honor.
Thank you. Uh, yun lang po ang aking ano at uh, Mister Chair, I would like to move that uh, in order to clear up things, to clarify matters, we should we should invite the chairman of the Committee on Appropriations in the in the last Congress, in the nineteenth Congress, and the chairman of the com- committee, Congressman Zaldy Co and former Senator Grace Poe. So moved, Mister Speaker.
Second.
Second. Uh, Mister Mister Chair, Mister Chair, Mister Chairman.
May second na motion ng mga bayan.
Before uh, Secretary Bonoan leaves, I would like to ask uh, a question. I'm supposed to ask this question.
Wait, wait, wait. So, excuse me.
Yes, Your Honor.
There's a motion po muna.
Motion. I, I seconded the motion. I, I thought it was already.
But I, I don't think uh, Congress, uh, Secretary Bonoan will leave as yet.
I thank you, thank you, Your Honor. I seconded the motion of the Honorable Erice, Your Honor.
Oo, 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 mukhang kinakabahan na itong uh, nagpapanik na mga kababayan.
Can we restate the motion, please?
Mister Chair, I move to uh, that this committee invite uh, the chairman of the, of the Committee on Appropriations and the chairman of the Senate Committee on Finance in the last Congress, na nineteenth Congress. So para malaman po natin uh, kung paano, ano yung talagang storya, bakit nadagdagan ng mahigit isang daang bilyon at saan nila kinuha yung mga programa na yon na idinagdag samantalang sinasabi po ni Secretary Bonoan na hindi naman po sila yung nagbigay ng mga programa na ito. Alam niyo po, especially on on uh, flood control projects, kung malalaking proyekto ito, dapat po mayroong mga environmental compliance certificate. So, uh, mahalaga na malaman natin saan galing ito. So, ang nakakaalam lang po yun dito, si former Senator Poe at si Congressman Zaldy Co, sapagkat yung mismong pagpoproseso ng mga uh, insertions na ito ay nanggaling sa kanilang mga tanggapan. And I, I'm sure, yung mga opisina nila, yung staff nila, sila nakakaalam dahil sila yung nagproseso nitong mga insertions na ito.
Uh, Mister Mister Chairman, I, I would like to, I, I would like to second, yes, Your Honor.
Mister Chair, I seconded the, the motion of the
May, may I? I would like to second the motion. I would like to explain why. You know, last August fourth, I delivered a privilege speech questioning the, I think, mangled, mangled beyond recognition twenty twenty-five budget, and I was very specific on the uh, automatic appropriations. Almost ang daming ginalaw. So hindi lang yung program appropriation, new general appropriations ang ginalaw, ginalaw pa yung program. In fact, in towards my ending statement, I have said the twenty twenty-five budget is the most corrupt budget ever passed in the history of Congress. Sinabi ko yan. You know what? Nung araw sa time namin, pag may nag-mention sa previous budget, yung former chairman, tatayo kagad yan sa plenary. Magsasalita, question of privilege, individual and collective privilege, i-explain kung anong nangyari. Mister Chairman, August four ako nagsabi, twenty twenty-five budget is the most corrupt budget. Hanggang ngayon, wala akong narinig na denial man lang sa previous chairman o sa previous members ng committee. Does this mean na hindi nila kaya i-dispute yung sinabi ko na twenty twenty-five budget is the most corrupt budget ever passed in the history of Congress? So I second that motion, Mister Chairman.
Mister Chairman, I am objecting on the motion. I am objecting on the motion. Mister Chairman, I would like to
You want to, uh,
Oh,
know the reason why, because I would like to find out if they would, if we're going to invite them here, are they resource speakers or they are members of the House of Representatives? Are we going to ask them questions?
abobo.
Are they going to answer it? We'd like to find out.
Abobo pala si Abante mga kababayan. Ah, di ba? Oh, nagmumukhang bobo, nagmumukhang tanga si Benny Abante. Ewan ko ba? Paano ba to? Comment kasi kung sino naka, kung kayo taga sixth District Manila, Manila sixth District Manila, comment nyo nga dyan kung gusto nyo itong kongresista nyo mga kababayan. Ano nyo ha? Dalawang kongresista na nagbigay ng rason kung bakit iimbitahan dito si uh, Congressman Zaldy Co. Ha? Bakit? Oh, yun nga, sabi ni Erice. Yung motion niya, imbitahan ito si Zaldy Co kasi sila lang makakasagot diyan kung anong ginawa nila at saan galing, saan galing yung perang one hundred eighty-eight billion na dinagdag nila sa D P W H. Sila lang makakasagot. Walang iba makasasagot. Yan yung unang-unang rason. Pangalawang rason, binigay na ni Congressman Ungab, mga kababayan, na kung saan, yun nga, until now, hindi pa rin sumasagot si Zaldy Co, kaya walang ibang paraan kung hindi iimbitahan ito. Diba? Pero ito ngayon, Benny Abante, <laughs> mga kababayan. Akalain niyo, nagtanong pa kung anong rason. Oh, nagtanong pa siya kung ano, magiging resource person, magiging member. Hindi nga member. O kung hindi member dyan at iimbitahan, hindi automatic resource person. Di ba mga kababayan, kung natatandaan ninyo doon sa nung nangyari sa Quadcom? Di ba? Naging resource person naman si Benny Abante at si Dan Fernandez. Kasi anong ginawa nila? O, nung kinausap nila si Colonel Grijaldo at gumawa sila ng statement at gustong ipaamin ni Colonel Grijaldo yung ginawa nilang statement. Di ba? Pagkatapos nun, oh, yun nga, pinahiya nila si Colonel Grijaldo na sila naman nung napahiya. At anong ginawa nila? Oh, from being committee chair, naging resource person sila. Sila yung tinanong ng mga kongresista kung anong nangyari, di ba? Pwede naman pala. Bakit ngayon tinatanong ni Congressman Benny Abante kung iimbitahan ba bilang member o resource person? Bobo pala ito si Congressman Abante, mga kababayan. Nako. Akalain nyo. Kasi ito makikita ko. Ito, sagutin natin yung unang kat- uh, yung tanong natin kanina. Bakit natin natanong na ito si Congressman Abante, nagbabayad utang ito dito sa kung sinong pinoprotektahan niya. Kasi of course, balikan natin yung nangyari. Ah, balikan natin yung nangyari sa Quadcom. Di ba? Of course, lumaro, naglaro si Congressman Abante doon, mga kababayan. Pinahiya pa nga niya yung sarili niya. Ah, bumaba yung kanyang dignidad bilang pastor kasi gusto niyang magsinungaling si Colonel Grijaldo, mga kababayan. Kalain niyo, pastor oy. Sino bang mga miyembro ng simbahan dito ni Congressman Benny Abante? Pasensya na po. Pero itong pastor niyo po, kailangan ko pong banatan.
Ha, pasensya na po. Ah, again, wala po tayong problema sa pananampalataya. Sundin niyo po kung anong tinuturo ng Biblia, kung ano yung mga sinusundan yung palatuntunin dyan. Sa relihiyon niyo po, sundin niyo po. Pero itong pastor niyo po, babanata natin kasi mukhang hindi sumusunod sa kung anong tinuturo niya. Yun nga. O, binaba yung kanyang dignidad, nilapitan si Colonel Grijaldo, gusto niyang magsinungaling si Colonel Grijaldo. Kasi nga, ha? Yan yung gusto ng master niya, yung nag-utos sa kanya. O, yan, napahiya siya. O, nag-eleksyon, talo siya. Anong ginawa? Ang kapalit, pinasok si Princess Abante bilang House Speaker. Ah, sorry sir, hindi speaker. Ah, spokesperson pala mga kababayan. Okay, House spokesperson, House of Representatives spokesperson. Di ba? Oh, bayad utang. Okay, at ano pa? Ano pa? Naging house yung anak niya, House uh, spokesperson. Oh. Pinagalaw itong Comelec. Itong si George Garcia. Na kung saan, since talo si Congressman Abante, ah, oh, dinisqualify yung kalaban ni Congressman Abante at kahit labag sa batas, ang sabi ng Supreme Court na hindi pwede ang second placer, dineclare pa rin ni George Garcia na kung ang nanalo ay si Benny Abante. Kaya ayan tuloy kayo mga taga Manila sixth District, ayan tingnan nyo yung kabobohan ng kongresista ninyo. Ha? O ayan. Mukhang natutulog yata ito mga kababayan. Mm. Kasi dalawang naibigay sa kanya eh. Di ba? O di kailangan mo magbayad utang. Kailangan mong protektahan yung tumulong sa'yo para mau- maiupo ka dyan ulit kahit talo ka. Di ba? O, ginawang uh, House of Representatives uh, spokesperson yung anak, pinapa, pinanalo pa siya kahit talo. So dalawa. So kailangan mong suklian yan mga kababayan. O ito ngayon. Ayan, di ba? Mm. Booking natin ito, patuloy natin kasi ito si Janette Garin rin mga kababayan. Ito pag-usapan din natin siya ha. Ito patuloy natin.
Uh, Mister Chairman,
Mister Chairman,
Mister Chairman, I move for a few minutes suspension.
May I?
Mister Chairman, there's a pending motion by uh, Congressman Erice.
Move to suspend, Mister
Mister Chairman, there's
I second it.
Ah, suspend ba na? Forward natin mga kababayan kasi suspended na. Suspended na ha. Uh, forward natin. Ito, ito. Punta tayo dito. Uh, speed up lang natin para maano mga kababayan. Yan.
O yan nga, ah, ito rin si Janet Garin bago mag-umpisa mga kababayan. Ano nga bang nangyari dito kay Janet Garin? Overview lang. Oh, nung PNoy time, isa ito sa mga kinasuhan ng mga Dengvaxia mga kababayan. 'Di ba? Nung time, nung pa, tapos na yung PNoy time, pumasok yung Duterte time. Oh, ang daming kasong final laban kay Janet Garin mga kababayan patungkol dyan sa Dengvaxia issue na kung saan ang daming batang namatay. I- yung, kasi ang principle nga dyan sa medicine mga kababayan, one life is more than enough. Oh, isang buhay ay sobra na po.
Meeting resumed. Mister Chair.
Mister Chairman.
Okay? O, teka lang. Oh. Isang buhay ay sobra na po. Kung mawala man ang isang buhay ng isang tao nang dahil sa malpractice, sobrang sobra na po yan mga kababayan. How much more? Dalawa, tatlo. Walong po mga kababayan. Kung tama yung pagkakaalala ko, walong po mahigit ang namatay na bata dyan sa Dengvaxia. At ito ngayon, yung mga prosecutors ng D O J, confident sila mga kababayan na talaga makakasuhan nila dito si Congressman Janet Garin. Eh, hindi makakasuhan, makukonvict talaga. Yan yung uh, paniniwala nila. Pero ngayon mga kababayan, ah, bumanat si Janet Garin dito kay P R R D at kay Sara Duterte sa mga hearings. Ang kapalit, inatras yung mga kaso, mga kababayan. Di ba? So ngayon, wala nang kaso si Janet Garin. Okay lang sana kung acquitted mga kababayan. Ibig sabihin, oh, hindi hindi nagkaroon ng matibay na uh, katibayan o ebidensya yung prosecutors. Okay? Pero ang nangyari talaga, yung D O J nag-atras. Ah, saan under yung D O J? Executive. Di ba? Sinong head ng executive? Of course, presidente. Kaso, problema dito, may humahawak dito sa presidente. Oh, alam naman natin kung sinong humahawak dyan. I-comment nyo nga dyan kung alam nyo kung sinong humahawak sa presidente. Ah, comment nyo dyan. Oh, at ito ngayon, since inatras yung kaso kay Janet Garin, wala nang kaso si Janet Garin, ito ngayon mga kababayan. Oh, pakinggan natin ito.
Mister Chair.
Mister Chairman.
Mister Chair.
Mister Chair.
Mister Chair.
Mister Chair.
Um, Egay, Congressman Erice has the floor, and I asked him to that I be allowed to make a manifestation.
Yeah, but Mister Chair, I was listed since this uh, committee assumed.
We recognize her first.
Yeah, and uh, with due courtesy, boss, sandali lang. With due courtesy to the Honorable Tiangco, very quickly, I just really need to go.
Sige, sige.
Um, uh, I, I just really need to go for a personal matter. Mister Chair, with due courtesy to all my colleagues, kani-kanina lang ay tinanong ni Congressman Chel Diokno at ni Congressman Secretary Leila de Lima na hindi ba pangit na meron tayong komitiba and we might be investigating our colleagues? That's precisely the reason, Mister Chair, why we are all here, because of our oversight powers. Yes,
Ah, ah, pause muna natin. Hindi, actually, hindi pangit. Maganda nga dyan.
Well, of course. Well, literally, pangit nga mga kababayan, di ba? Kasi imbestigahan nyo sarili nyo, imbestigahan nyo mga kasamahan nyo. Pero since gusto nyo talaga mag-imbestiga, kaya nga nandyan kayo, eh, di sama nyo na, di ba? So, hindi pangit. Kasi mga kababayan, kanina nag-raise ng concern si Chel Diokno at Leila de Lima, at least nakapunto si dito yung dalawa, ha? Oo, kahapon binanata natin yan. Eto, at least dito nakapunto sa kung saan ni-raise na dito na dapat yung mga kongresistang may involvement dyan or posibleng involvement, lalong-lalo na yung mga kontratistang kongresista, eh mag, magpresenta ng anong tawag nito? Uh, mukhang parang affidavit, affidavit mga kababayan na sila or maglabas ng kanilang anong tawag dyan, basta yan, uh, testamento na wala silang kinalaman. Or kung meron man, oh, di, di mag, mag-inhibit na lang sila. Pero of course, hindi yan yung punto ni Chel Diokno na mag-inhibit. Sabi lang niya, ipakita ninyo, ilahad ninyo kung ano yung mga posibleng koneksyon ninyo para hindi tayo mag-conflict of interest dito. Pero ito, ayaw ni Janet Garin mga kababayan. So, patuloy natin.
Tutumbukin yan by the third-party investigators, and if there are cases, let cases be filed against the personality. Pero ang
At ito pa, may third-party investigators. Pero bakit nag-iimbestiga kayo dyan? Eh di nagsasayang kayo ng pera ng taong bayan, di ba? O, magkakaroon naman pala ng third-party investigators. Eh, wag na kayo mag-imbestiga kasi nagsasayang kayo ng oras. Ayaw nyo, ayaw ni Congressman Abante na imbitahan yung si Zaldy Co. Ayaw ni Congressman Janet Garin na maglabas ng katibayan na walang conflict of interest itong mga miyembro ng committee. Eh di anong mangyayari dyan? Eh di lokohan. Ah, gagaguhan tayo dyan. O, di ba? Ito patuloy natin.
punto ko lang, Mister Chair, I am appealing to our members, huwag po nating ilihis na patuloy ito na nangyayari. Nagbago na ang chairman ng Committee on Appropriations, nangyayari pa rin. And tila ako, nung pag-aral ko ng twenty twenty-six proposed N E P, merong mga napasok na flood control projects na hindi nanggaling sa baba. Mister Chair, with due courtesy to my colleagues, yes, tumbukin natin later ang Committee on Appropriations, but for now, we have the officers, the resigned, I'm not sure if it is already accepted, officials of the Department of Public Works and Highways. We need to know paano ito nangyayari. And also, Mister Chair, if I move forward, the intent of this committee is to exercise of oversight powers to put in and instill measures para hindi na maulit. Instead of focusing on a single situation, as reiterated, as conveyed by my very good friend, Congressman Ungab, baka pwedeng we can invite them. We can invite a colleague who is not a member of the four committees. So the former chairman of the Committee on Appropriation is not a member of all the committees here. Eh pwede naman niyang imbitahin. Why do we have to put on motion? Let us not make the investigation personal. Let us all work together so that in the twenty twenty-six budget, while we are ongoing the deliberation, let us identify yung mga singit Na flood control projects, yung mga cat's eye na nandiyan pa rin at hindi pa rin natatanggal. Let us do our job by putting a permanent seal to to all these anomalous things. With that, Mister Chair, may I appeal to my colleagues? Yes, let's invite the personalities mentioned. Let's do away with motions and divisions of the House because we are losing focus. Balikan natin, ano bang iniimbestiga natin? Na mapunta ang pera ng taong bayan sa tamang proyekto, na mapuntahan ang investigasyon sa dapat na mga baguhin, that we have a new secretary, that we will be helping him maybe put everything in place, all the safety measures, at yung mga admin orders, executive orders na nandiyan dyan, eh tanggalin na natin while we are all here. So again, Mister Chair, may I repeat my appeal? The focus of our investigation is to nip the bud, putulin ang ugat para hindi na ulit tumubo. And with that, Mister Chair, let's move forward to the interpellators that have signified their intention to ask questions. And I believe the Honorable Erice, as I earlier talked to him, is amenable to inviting a colleague. Kung hindi dumating, then let's discuss that. But is that the solution? Because any member of Congress will change, any committee chairman will change. But if the root of the cause of all of this will, but will not be met, paulit-ulit pa rin itong mangyayari.
Mister Chair. Thank you. Uh,
O, di ba ang gandang pakinggan mga kababayan kung kayo nakikinig dyan kay Congressman Garin, may pa-English-English pa. So most likely, uh, mapapaniwala kayo dyan mga kababayan. Masasabi nyo ang galing ni Janette Garin. Pero of course, kung nakafocus kayo mga kababayan at pakikinggan nyo talaga kung ano yung laman ng sinasabi niya, masasabi nyo ring ka-wavelength niya po si Congressman Benny Abante. Okay. Unang-una, gusto niyo ra putulin ang ugat. Pero yun nga, ang ugat na, na posibleng ugat mga kababayan na na-identify dito yung mga insertions ng mga kongresistang walang record katulad ni Zaldy Co. Kaya nga gustong imbitahan kasi may, well, imagine niyo mga kababayan, one hundred eighty-eight billion. Ayaw mong hanapin yan? Ayaw mong tanungin yan? Bakit ayaw ni Congressman Benny Abante at Janette Garin na tanungin yan? Or hanapin yung one hundred eighty-eight billion? Pero one hundred twenty-five ha? Hindi kayo makatulog. Nakala ko ba accountability? Pero ito mga kababayan, kasi anong mangyayari dito kapag motion? Kasi motion mga kababayan, ito sa pagkakaintindi ko ha, i-comment nyo dyan kung, kung tama o mali, anong mali ko dito sa pagkakaintindi ko. Ito kapag motion mga kababayan, na ito yung motion to invite or summon, mapipilitan silang padalhan talaga yung tao ng invitation. Kapag hindi dumalo, which is alam ni Congressman Benny Abante at Janette Garin mga kababayan na hindi talaga darating si Congressman Co kasi alam niya merong mga protector niya dyan, meron siya mga protector dyan, yung mga district uh, congressman na nanghingi ng proyekto sa kanya, yung mga party list na nanghihingi rin ng proyekto sa kanya. O, yan yung mga tao nagpoprotekta kagaya ng dalawang ito, mga kababayan. Alam na hindi dadalo. So anong mangyayari kapag hindi dadalo? Kasunod niyan ay subpoena. O yan yung nalam- nalalaman natin, subpoena. At kung hindi talaga darating, which is yun na nga ang posibleng mangyayari, kasunod na yan ay arrest warrant. And of course, kasi nga, pero protektahan nila yan kasi bayad utang ito. O ayaw nila mangyari yan. Kaya gusto ni Janette Garin, focus lang sila sa flood control projects na mga ghost projects. At kung anong in-insert ng D P W H. O, kasi meron naman daw talagang in-insert yung D P W H, di ba? Sa N E P. Focus dito mga kababayan, sa ito, lumalabas na na ito, pagtatakip ito sa mga ginagawa ng mga kasamahan nila. Ito, patuloy natin. Anong banat dito ni Toby Tiangco, mga kababayan?
Congressman Tiangco, then uh, Congresswoman De Lima, please.
Yes, Mister Chair. Yun na nga ang problema, no? Nung unang ginawa to, um, I was against it. How can we investigate ourselves? That is the primary question. So kung ang isang congressman, sabi niyo kanina kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Eh kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, eh di ibig sabihin sa, sa, sa usapang to, exempted ang congressman. So paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo tutuloy? Number one. Number two, Mister Chair, here is the U S B. Sinasabi, paano nagkaroon ng insertion? Under the name of Congressman Zaldy Co, ang insertion sa BICAM as proponent siya is thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three thousand. And we do not want to invite him as a resource person.
Yeah.
Com Comsec, Comsec, can you show this?
M- Mister Chair, sorry.
Para lang sabihin hindi ako nag-iimbento.
Yeah. Mister Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang.
I have the floor.
Yeah, but Mister No, Mister Yeah, just to, on the record, on the record, Mister Chair, we did not refuse to
I have the floor. I have the floor. I have the floor.
Suspend.
invite.
I have the floor.
Suspend.
Motion to suspend.
Mister
Oh, motion, motion to suspend na mga kababayan. Oh, motion to suspend. Ayan ha. Oh, bago natin tapusin mga kababayan, ito. Um, oh, oh, narinig niyo naman. Yeah nga, kasi nagiging useless ito mga kababayan. Klarong-klaro yan. Dito pa lang, umpisa pa lang ng kanilang hearing, lumalabas na dito na ito, pinoprotektahan nila kung yung talagang posibleng source or pasimuno ng nangyayaring korupsyon dito mga kababayan. Kasi kahit yung mga ordinaryong Pilipino tayo, alam natin yung mga district engineers, yung mga empleyado ng D P W H, uh, at iba pang sangay ng gobyerno, yan lang po ay mga dummies, yan lang po ay mga, kung sa chess nga, yan lang po ay pawns. Okay, yan yung mga sacrificial lamb mga kababayan na kung saan uh, kung maparusahan, okay lang. Kung hindi, okay lang din. Kasi, uh, kaya nga, ito, balikan natin yung sinasabi ni Janette Garin dito. Pwede naman daw mapalitan kasi nangyayari pa rin kahit mapalitan yung Appropriations Committee.
Di ba? Ganon din naman yan. Kung nakafocus kayo dyan sa D P W H, sa mga proyekto in-insert, okay naman mag-focus. Hindi naman sinas- natin sinasabi na wag i-focus dyan. Pero unahin nyo muna yung naglagay ng budget. Di ba? Oh, kasi ito, uunahin yung ma- mga maliliit na empleyado ng D P W H. Oh, sabihin din natin yung mga contractors. Yung mga contractors, biktima lang din naman yan. Gumastos yan, may kapital yan. Oh, kailangan din nilang kumita. Pero of course, para kumita sila, kailangan nilang magbigay, di ba? Mm, of course, kailangan iparusahan yan. Pero kung again, ipit dyan yung mga contractors. Pero of course, ito nga, balikan natin. Balik tingnan lahat. Bakit ayaw niyong imbitahan? Bakit natatakot kayo? Iimbitahan lang naman. Tanungin lang naman. Di ba? Oh, yan. Dito mga kababayan, hanggat hindi nila maimbitahan yan si Zaldy Co, yang, yang mga yang hearing na yan dyan sa House of Representatives ay isa yung kalokohan. Walang mangyayari dyan. Nagsasayang lang ng oras, nagsasayang lang ng pera ng taong bayan, libre, libre yung lunch at saka snacks nila. Oh, tapos, walang mangyayari. Mm. Anyway, comment nyo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito sa ating mga pinag-usapan. Okay, so dito lang po muna tayo. Pag-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.